Etc. Etc. Mas lalo pong maraming mga kapatid na ihinto sa pagdalo. Kaya ganun po mga kapatid, kaya doon po sa mga previous video ko, kung nakahanda po kayo na tanggapin kung ano man ang aminin na pagkakamali ni Brad Daniel na ng mga nagawa ni Brad Eli, at saka mismo siya, kung magpapakumbaba si Brad Daniel, manunumbalik po ang Diyos sa MCGI. Pero hanggat nagmamatigas po si Brad Daniel, tuluyang itatakwil ng Diyos ang MCGI. Tandaan po natin mga kapatid na hindi po tayo ang talagang bayan ng Diyos. Ang talagang bayan po ng Diyos, ang bayang Israel. Ngunit dumating sa punto na nasagad ang Diyos dahil sa kanilang paulit-ulit na katampalasanan ng mga namiminuno sa kanila. Kaya naidamay pati yung mga inosente. Pero kagaya nga po nung sabi nung kapatid na nasa abroad, hindi ko sasabihin kung saan bansa. Sabi niya, bro, alam niyo ba, nanonood kami ng mga live mo, sabi ganyan, sinabi ko sa mga kapatid na kasama ko nanonood, totoo lahat nung sinasabi ni Brad Badong, sabi ganyan, kasi ako, nakita ko rin yan, yung mga irregularities, yung ginagawang pangmomolestya ni Efren Baking at saka ni Resty Reyes sa mga kapatid sa patungkol sa pananalapi. Nakita ko yun, sabing ganyan. Kaya hindi nila mapapasinungalingan yung mga sinasabi ni Brad Badong dahil totoo yun. Sabing ganyan nung kapatid. Kaya ayan, ang ginagawa nila, pinapablock siya para hindi malaman ng mga kapatid yung mga totoong nangyayari ngayon sa iglesia. Ngayon po mga kapatid, ano ba yung gusto kong tumbukin? Hanggat hindi po inaamin ng kapatid na Daniel yung kanyang pagkakamali at yung pagkakamaling nagawa man ni Brad Eli, nakahanda naman pong tanggapin ng mga kapatid yung sino bang hindi nagkakamali? Sabi nga ni nung nanay ni Annabel Rama, ako nga, kung ako nga Bisaya, marunong magpatawad. Ay, kung ang Diyos nga, sabi niyang ganyan, na Nakakakita ng puso ng tao, marunong magpatawad. Ako pa kayang Bisaya ang hindi magpatawad, sabi ni Annabel Rama. Kaya ganun po mga kapatid, nakakalungkot pong sabihin na yun po yung katotohanan ngayong nangyayari. Na ultimong mga regular na manggagawa lang, eh minumolestya yung mga kapatid, not only financially, minumolestya sexually. Nakakalungkot pong malaman po yung ganon. And ano po, it is a traumatizing experience yung mga ganitong mga bagay, especially to those who are exiting in MCGI. They are being brutally harassed by those fanatics. Ako po mismo, na experience ko po yan. Nakita nyo naman po sa mga comment sections na talagang I was brutally maligned dyan sa comment section. And ako naman, hindi naman ako natatakot kasi kahit anong ibato nyo dyan, wapakels ako. Kasi unang-una, wala naman din kayong alam na mga totoong nangyayari within the inner circle of the church. Hindi naman po lahat ng KNP alam yung nangyayari sa inner circle of the church. Sino po yung inner circle ng church? Yung royal family. Hindi po lahat ng KNP alam yung mga tunay na kaganapan sa inner circle. Hindi po ba, Brad Daniel, na sa inner circle meron pong nagdrugs?